Yon. So ito na yung ano, ito na yung sinasabi kong Black Wall. Ito yung palatandaan na tulay para makarating kayo doon sa Black Wall. Pababa na yan, pababa na. Yan. Yun, good morning. Ngayon nga pala ay nandito kami sa ano, sa Alfonso. So, papunta kami ng Batangas ngayon sa lugar namin, sa bahay namin, sa Subic. So, dito kami dadaan sa ano, sa Simbahang Bato, sa may Black Wall kung tawagin. So, nakadaan na ako dun dati, kami, ng asawa ko, tsaka ng anak ko. Dala ko tong motor na to, si Biyaya, keeway CR152. Yun yung nangyari na umatras kami dun sa may pinakataas ng Black Wall, umatras kami doon. So, ngayon babalik ako. Ito pa rin, si Biyaya pa rin ang bitbit ko. Actually, bumalik na ako doon, kasama doon ang dala ko ay FZ150. Kasama ko asawa ko, nakaahon kami doon. Ngayon, tatry ko naman ito dalhin. Pero wala akong OBR, wala akong angkas, ako lang. Tapos, tatry ko kung okay ba yung hatak nitong CR152, si Biyaya, doon sa ahon, doon sa Black Wall. Para makita ko lang na kung tawag ito, kung okay ba yung hatak niya sa ganong katarik na kalsada. Kasi papakita ko rin sa inyo kung gaano siya katarik. Kasi sabi ng iba kasi medyo patag pa daw yan, patag pa, ganon ganon. So papakita ko sa inyo mamaya. Dito na ako sa pinaka arko ng tawag ito, arko ng Alfonso. Ito yung kalsada to, Tagaytay, Tagaytay Naic Road. Okay, so yan. Kakaliwa na kakanan na kami dito, tapos papasok kami sa Barangay Nyog. Yun, dire-diretso na to. Yan, oh, Barangay Nyog. Yun yung tumbok. Yun. Ito yung Barangay Nyogan. So itong kalsada na to ay yun nga, papuntang Simbahang Bato dito sa Laurel, Batangas. So eto, dito tayo magta-try. Saan ang gagawin kasi ngayon pababa to, palusong. Ayan oh. Umpisa pa lang palusong na oh. Sinusubukan na agad yung kakayahan <laughs> ng motor. Ayan, Barangay Nyogan, Laurel, Batangas.
Yon, ito na. Ayun oh, kita niyo yung ano, bundok. Ayun oh, kurbadong kurbado. Woohoo! Dahan-dahan lang tayo. Tapos, remind ko lang din kayo, syempre, kailangan pag pupunta pala kayo dito ay malakas yung preno. Tapos, kung naka-manual naman kayo, katulad ng akin, dapat hanggat maaari naka engine brake kasi ayun oh, medyo maano siya, mataas. Kung hindi nyo lang siguro napapansin sa ano, sa video, pero maano siya, matarik, mapalusong. Yan, dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan kasi syempre safety first tayo. Palusong kasi hindi natin po pwedeng rektahin yan. Baka lumusot ang preno natin, mahirap na. So ipapakita ko sa inyo yung ano, yung video ng umatras kami dito kasi ilang beses ko na rin naman yan na-i-upload, na-i-share. Umabot ng ano, 1 million views yun eh. Dahil sa basher. <coughs> Basta wala nang cut-cut to, dire-diretso na to. Medyo mahaba lang pero importante dito ay makita nyo kung gaano kaganda yung lugar na to. Puro engine brake ang mangyayari dito kasi palusong kasi siya. Kaya ayun oh. Alam ko nakikita nyo naman sa video rin eh na medyo palusong talaga. Ayan. Yan. Yan ang Taal Volcano. Ayan oh. Kung makikita nyo sa video, oh. Ayan oh. Diba? Kaya maganda rin mag-rides dito kasi ano, ang maganda yung view niya, maganda yung view. Kaso nga lang, yun lang talagang inaano ko dito yung sa may pinaka black wall niya kasi medyo palusong talaga siya. Medyo, ayun oh, ganda oh. Nakakatakot lang din talaga pag may angkas ka.
Ako kasi halos nagka-phobia na ako dito nung umatras kami dahil kasama ko kasi yung mag-iina ko eh. Yung asawa ko at saka yung anak ko. So, ano din yun, overloading din talaga ako. Tapos, bukod doon, hindi ko kasi ine-expect na ganun talaga yung ano, na black wall pala yung madadaanan namin na yun. Hindi ko alam. Kasi napanood ko lang yun sa isang vlog. So, yung pagpunta sa Simbahang Bato, kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko na rin. Kasama si La Misis, yung anak ko. Eh, ang problema naman, ay hindi ko naman alam na ganun pala yung katarik yung madadaanan ko na yun. Kaya yun, umatras yung motor namin, di kinaya. Kasi nga, unang-una, overloading. Pangalawa, hindi ako ganun kasanay sa ahon talaga. Noon, noon. Pero syempre, dahil sa tawag dito, dahil sa lagi naman akong nagdi-deliver sa Lalamove, so nasanay na rin tayo sa mga ahon. Kaya yun, kasi nabash ako ng todo dun sa video ko na yun. Kaya umabot yun ng 1 million kasi nabash ako ng todo. <laughs> So sa mga basher ko noon, sana mapanood nyo to. Kaso nga lang, solo ride, solo lang ako ngayon, wala akong OBR. So alam ko makakaahon talaga ako ngayon. Kasi nga solo lang ako. Oh, di ba? Ang ganda oh. Ay, nasira pala kalsada dito. Ito oh. Yan, nasira pala siya oh. Delikado.
Parang uminit sa lugar na to dahil sa ano, sa yung mga puno oh. Medyo nagtaglagas yata ngayon ah. Dahan-dahan kasi sumikip yung kalsada oh. Yan oh, sumikip. Yon. So ito na yung ano, ito na yung sinasabi kong black wall. Ito yung palatandaan na tulay para makarating kayo doon sa black wall. Pababa na yan, pababa na. Yan. Okay, so ito, pababa na to. Ito yung tulay na yon na dito kami huminto ng misis ko noon. Ayan oh. Kung mapapansin niyo sa video, ayun oh. Palusong siya. Yan. Yan na yon. Ito na yung black wall, kung tawagin. Yan. So, yan. Medyo matarik siya oh. Tapos bukod doon ay tawag dito, pakurba. Dahan-dahan tayo, dahan-dahan. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Yun, yun ang black wall. So, ang gagawin ko ngayon ay babalik ako. Aakyatin ko ngayon yan ng ako lang. Ibig sabihin eh, tatry kong ahunin yon ng ano lang, ng ako lang ha. Babalik ako.
Wow.
Yeah. Yun yung black wall.
Yon?
Kaya yun ang, doon kami umatras ni Mama G mo nun dati. Yan, ganun.
Ah, yung ano?
Yung paahon.
Yung tumirik yan?
Yung matras hindi tumirik. Aahonin ko lang ha, saglit lang. Balik agad ako, diyan ka lang. Ah, sige. Ha? Ah, dyan din. Yun, so ito yung ano, ito, aakyatin ko ulit siya para malaman natin kung makakaahon ba ng maayos itong CCR152. Pero alam ko naman aahon naman to. Alam ko naman aahon. Sabi kasi nung iba, ano daw, tawag dito? Nakasegunda, nakatersera daw ako nung time na umahon ako dito. Nakasegunda, nakatersera. Pero ayun oh, iyak yung makina oh. Ahon naman siya oh. Tapos hinga konti, hinga. Matarik kasi talaga siya oh. Ahon. Pero sa tingin ko, kung ako may angkas, ayun, iyak yung makina. Hindi naman siya sobrang iyak, no? Yan, nagsegunda na ako kasi, oy.
Yun. Okay. So, yun. Nasubukan na natin si Biyaya. Ha, medyo hindi lang sa tingin ko, hindi talaga kaya ng ano na segunda. Mamamatayan talaga siya. Mamamatayan. So, yun. Naka-premiera lang tayo nung umahon. Hindi ko alam kung magugustuhan nyo yung pag-ahon ko. <laughs> Pero bahala na kayo. Basta ako, umahon lang naman ako ng nararapat, no? <laughs> Kung ano lang naman yung dapat kong gawin, ginawa ko lang naman. <clears throat> Tapos ayan, bumaba na ulit tayo kasi sinubukan ko lang talaga. Pero sa tingin ko, yun nga, makakaahon din naman kung may angkas siguro. Para sa akin ha, para sa motor lang na to. Sa akin ha, para sa motor lang na to. Sa akin ha, para sa motor lang na to. Tapos, kasi kayang-kaya naman ng primera. <clears throat> Sabi nga nung iba kasi, ano eh, kahit paiyakin mo yung motor mo, aahon yan, aakyat yan, sabi nung iba. Siguro gano'n na nga lang gagawin pagka sakasakali. Pero, hindi ko na isasapalaran yung, ano, yung pag-akyat ko dito na meron akong OBR na si Biyaya ang dala. Actually, naka ano na to, naka 40 at 1648. Nice sprocket set. Ayan si Jose. Pahinga muna tayo. Yan. So, papahinga muna kami ni Joselito. Jose, break muna. Ayan si Biyaya. Ang aking CKWay CR152. Okay, let's go. So, yun. Back to the ball game na tayo. At naipakita ko na sa inyo yung black wall. Yun, yun na nga, nakita nyo naman. <laughs> Ayop na yan. Ano pa man pwede ko masabi? Kayo na bahala. Kayo na humusga. <laughs> Kung tawag dito, kung okay ba, kasi nagpremera ako, umahon naman siya, iyak, medyo naiyak nga ng, hindi naman nahirap na hirap. Pero yun nga. Tapos nung medyo malapit-lapit na ako, nagtry ako magsegunda, hindi kaya. Hindi kaya. Siguro wala nang buwelo or ano. Ewan ko. Basta ginawa ko lang kung ano yung nararapat. Ahon, syempre, kailangan magpremera. Yun. Tapos sabi nung iba kasi dun sa comment section dati nung umatras kami dyan, nakatersera ka kasi, paano ka aahon? Nagkinta ka pa, napakabobo mo. Mga ganong salita ba? Hindi ko na pinatulan. Kasi aminado naman ako ng mga time na yon ay talagang hinang-hina pa ako sa primera. Hinang-hina pa ako sa ahon. Yun. Siguro, kung mapapanood nyo to, kayo na bahala. <laughs> Bahala kayo. <laughs> O sige, hanggang dito na lang. Kaya ipinakita ko lang sa inyo yung black wall. Tapos ipakikita ko rin sa inyo yung mapa nung kalsada na to, itong Barangay Niugan dito sa Black Wall sa may Laurel, Batangas. Okay? So, salamat. Hanggang dito na lang. Ride safe sa atin lahat at iwas-iwas sa init ng ulo pala. <laughs> Baka mabaril tayo. <laughs> Okay, God bless. Ride safe, ride safe.